Oh,
<laughs>
Sarap.
Masarap talaga yung ganitong procedure.
Sarap.
Gigina.
Okay.
Anong masakit, sir?
Dito tsaka ito lang. Ito kung saan pag uh, may binubuhat ako sa pipitik, bigla kumayo ko.
Yan lang. Opo. Tigas, no? Tigas din ang likod ni sir. <laughs> Kasi maganda kasi yung likod mo firm lang para maganda yung cracking ng likod mo. Ilang taon na po kayo, sir?
fifty-five.
Wow, wow. Sarap.
Oh,
<laughs>
Sarap.
Masarap talaga yung ganitong procedure. Giginawa ka kaagad.
Mm, masarap. Yung, yung pusa ko talagang ano yun.
Kami mga pra- chiropractor practitioner, baka magkaroon na kami ng ospital.
Oh, nice.
Ah. Kasi kami ang ano eh.
Kaya,
First choice, second choice ang man. Kung alam mo lang, kunwari masakit yung balakang mo. Punta ka lang ng chiro, hindi ka naiinom ng gamot, gagaling ka na.
kasi, kasi ang mga uh, synthetic medication.
Ta, video mo ako ta.
Ay, oh, sorry po.
Yung mga synthetic, ano yan eh.
Hindi ko alam kung pa-video ka pala.
Sa
Meron
Side effect.
cellphone ko.
naman siya, oh, kasi i-care na lang. Di ba, nak,
<laughs>
sabi mo, hindi ko marunong mag-ano.
Sir, teka lang. Taas mo muna yung paa mo, kanan. Anong masakit? Wala. Kabila. Wala. Wala. Okay. Likod balakang lang.
Hmm. Relax lang ako.
Relax lang, sir. Hinga ka ng malalim, sir. Exhale.
Hmm.
Oh. Magchuchok ka dyan. Parang may pumutok sa loob ng sikmura mo.
Sumakit ang likod ko.
Ah, ganun yan. Tinuwid ko yung spinal mo. Pero mamaya-maya, giginhawa na yung pakiramdam mo.
Oh, tutok pa.
Ganun.
Correct. Nakisiyam, ha?
Dahil tumunog. Tok, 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 tok. <laughs> Siyempre, isang iglap lang, walang opera. Hinatak lang, tuwid agad yung spinal mo. Kaya ang laki. Ang laki ng menos nito, yung ganitong me, uh, natural medicine. Napakalaking menos.
Oo, kaysa magpa-opera ka, walang kasiguraduhan.
Napakalaking menos sa katawan ng tao. Hatakin niyo muna yung mga paa niyo, sir.
Kailan ka balik na?
Ah, next month po.
Oh.
Tagilid ka sa akin, sir.
Yes, sir. Yes. Yes.
Okay. Sama mo lang. Relax lang. Yun, may tumunog sir. Kasi nga hindi siya naliligo ng what ano.
At mabilis ako mag... Init ng tubig! Yun pala yung mali.
Mali po yun.
Sama niya na sir.
Mm.
Mm.
May tumutunog.
Galing.
Sir, usog po sir.
Itutulak niyo yung sciatica mo dun.
Usog ko po ganun.
Alright.
Yan. Po sir po. Nakulok po.
Upo ka, Parts.
Hindi ako sir.
Ganyan.
Baba ulo sir, baba. Sir, baba ulo.
Mm. Narinig mo? Tumutunog. Okay.
Baba ulo sir, baba.
Baba mo lang. Relax mo lang yung katawan mo.
Oh, galing ka.
Isa pa.
Galing.
Baba ulo sir, baba.
Baluktot eh.
Baba ulo sir.
Mm. Ayan. Yon. Tingnan mo siya. Sariwa yung disturb niya kasi meron pang spacing yung buto niya.
Tumutunog. Mm. Eh, ako wala talagang tumutunog.
Sa'yo wala.
Sir.
Kaya kailangan maligo ka ng malamig na Frank.
Sir po. Sir na sir.
Kaya pala kailangan malamig ang ligo ko. Mat- matakot ako sa lamig eh.
Oh, magaling na to si Sir. Tingnan. Oo.
Ako lang ang ano talaga for sure.
Paupuin mo si Sir.
Ano naman mo? Opo sir.
Eh, yan sir, medyo masakit pa yun.
Pag umaga, umaga, baba, ganun sir, danan.
Yung likod mo, ma'am. Hmm.
Sumasakit dito.
Tuhod mo, matatanggal na yan. Oh, tayo yung mga paa niya. Ay, kamay. Grabe yung tunog ng likod ni sir. <laughs> Alam mo, may nabaling sanga.
Lakas.
Yun ang nakabaluktot. Ganun, no? Tinuwid. Tuwid. Kasi aabutin ka na kagad ng osteoporosis nun eh. Kaya ang dami ng kasukasuan na umano sa'yo. Rayuma.
I-share mo na ka. Sa kanya.
Sa Facebook.
Oo.
Biruin mo isang iglap, hindi naman binuksan yung spinal mo.
Oo.
Hindi naman ino inopera, isang iglap lang na ilubog ko yung problema sa spinal niya. Yan, hindi na sasakit tuhod mo.
Di na lang ako mag-video parts.
Pag sumakit, isang session pa, ibig sabihin.
Kay M J na lang i-share. Ay, paganyan pala yung tenga ko, nakalimutan.
Nakasara kasi. <laughs>
<laughs> Nakasira kasi.
Sige, paano mo, paano mo, tenga mo.
<laughs> Yeah.
Yan.
Ano?
Sige, tayo ka sir, tingnan natin. Kung gaano pinagkaiba ngayon, igano mo yung tuhod mo. Masyadong maluwag na ngayon yan. Ang laki ng iniluwag nun. Kasi nga, nakaipit yung ano mo eh.
Wow! Ang sarap.
Sciatica mo.
Alhamdulillah.
Yung likod mo, igano mo. <laughs> Diba? Ang luwag.
Oo, dati pag ginanyan mo,
Oo.
Sakit.
parang may naiipit eh.
Tight.
Ito wala naman.
Pinatagal mo pa kasi. Isang...
Suwabe lang.
Wala.
Suwabe, di ba?
Ang tagal ko nang na-parts.
<laughs>
Punta na tayo kay M J.